Yan po, yan. Start na, start na. Sige po, let's get ready to rumble. Yan po. O yun, may mga hawak na sila. Yan. Mga jacket, pantalon, yan. Yan, pwede niyong isukat para. <laughs> Yan, sige, yan. O, suot mo, suot mo. Yes. Yan, yan po, yan po. Pili lang, pili lang. Yan, mahalaga happy tayo. Yan. Always happy tayo. Yan, may mga napili na po sila.
Pili na kami!
Yes.
Damit sa bundok.
Yan.
Maganda yung kuha.
Oo.
Ang dami nila, no?
Yung una doon ako, medyo madilim doon.
So, pili na kayo, ano? Ang gagawin natin. Ano plano mo sa susunod?
Uh, isa pa.
Sige, mga marami ko.
First batch po ito. First batch po natin ito. May second batch po tayo niyan. Third batch. Kada batch po, iba-ibang sitio po yung tatawagin natin. Ito po yung first sitio po na napuntahan namin. Susunod, ibang sitio naman po. Sa susunod na naman po, iba-iba po. Ayun o. Uh, sukat nyo, sukat nyo. O, sukat mo. Yan, yan po. Yan, mahalaga po, marami po tayong napasaya at happy din po kami na ginagawa po ito. Yan. Happy, happy? Yan. Masaya po yung nakakapagpabahagi po tayo kung ano man po yung mga blessing natin. Mag-share po tayo, magbahagi po tayo sa kapwa po natin. Yan. Ito po mga katutubo po. Sa katutubo po, hindi po lahat kulot. Yung iba po, naunat na po yung buhok, gawa ng nabreed na rin po, nabreed na rin po, kaya unat na po yung buhok po ng iba. Yung iba po, mga hap-hap na po. Kung sa atin may mga pilam, parang ganun po, parang pilam po. Yan. Yan, mga pilam po sila. <laughs> Deka, halo po kasi, nahalo na, kaya po hindi natin makikita na yung iba unat na po. Minsan po kasi pag unat, kulot, nagmix, nagiging <laughs> nagiging unat. Parang malakas ang dugo po ng unat. Yan po, oh. O yun, yes. Yun, yan si Kuya. <laughs> Yan. Yan si Kuya yung kasama po namin yan kanina.
Ante rin sa kunana yay.
Yan. Maganda, happy. O yun, may bola po. Oh. Hindi ko, hindi ko ina-expect may bola pa lang nailagay. <laughs> Yan, tuloy lang, tuloy lang, pili lang.
Yan, oh, susuot niya na. Oh, yes, eh, maganda yung napili mo. Ah. Ang galing ah. Semi-leather. Yon.
Ito nga kung bakit Ikaw ito man.
Ano ba? Yes. <laughs> Yan oh, sinukat niya na. Oh, ayan, oh, yes. Yan, pwedeng pang araw. Pwedeng pwedeng pang araw-araw, pwede rin pong panggabi. Pwedeng pang tanghali. Pwedeng pantulog, pwedeng panggising. Pwedeng panglakad, pwedeng pangtakbo. Yan.
Ukay-ukay.
Yan, ukay-ukay po, ukay-ukay. <laughs> May halo rin po yan, yung iba po hinalo na po namin yung ibang gamit po namin dyan. Yung iba naman, may, may nailagay din ako dyan konting brand new, konti lang. More on used clothes po. Yan, yan po. Yes, makita, makikita natin yung magandang smile. Happy?
Wa mo taman ah.
Ah. <laughs> Yan po, mga kababayan po natin, mga kapatid po natin. Yan, sila po ang ating mga living na ninuno. Yan po.
Napakalaki naman ang sangwal.
Yan.
Siyempre na lang.
Size forty.
Pero target lang yun sa akin eh.
<laughs>
Target lang yung...
Yan, yan po. Pili pa po. Yan, pauwi na po yung iba. <laughs> Mahalaga happy. Yan, may gawaan din po dito ng motor. Pinakatalyer na po. Yan. Hello. Ah, huwag kayong masyadong lalapit dito ha. Delikado na. Huwag kayong lalapit ha. Dito lang kayo. Dito lang. Dito lang kayo. Huwag kayong lalapit na. Do Atras kayo. Baka may mahulog. Baka may mahulog. Nakakatakot na. Huwag kayo. Dito kayo. Dito, dito. Yan, palipat natin sila kasi medyo mataas-taas po ito. Pag nahulog po, delikado po sa mga bata. Yan, hello. Yan, ang cute po nila. Ang gaganda ng mga hair nila. Yung iba talaga nagba-blondie. Kalimitan po nagba-blondie ito. Eh, tuwan-tuwa ka sa hair niya. Ang ganda. Yan. Yan po, ang gaganda ng mga hairs nila. Yan, malapit nang matapos. Konti na lang, konti na lang. Yan, maraming salamat po sa mga nanood. Happy viewing. Follow, like, and share po. Lambino Corpus Vlog po. Yan. Salamat po.